Kahit anong lahi ka, nanonood sa akin, kung maintindihan mo tong mga sinasabi ko, kapwa Pilipino dito sa Canada na owner-operator, ang dami ko na na-witnessan kapwa nating mga Pilipino na truck driver na nag-owner operator na nagbalik na ng truck nila kasi nga hindi na nila kayang bayaran. Which is, yun yung good choice. Kung hindi mo na talaga kayang bayaran, wala ka na talagang choice, uh, kundi ibalik, ibalik mo na. Kaysa naman yung wala na talagang matitira, tapos mabuon, mabaon ka na lang ng utang. Alright guys, good morning! Nagbabalik tayo. It's Lakay Trucker here at andito na tayo ngayon sa ating uh, deliveran, which is Calgary, Alberta. Nag-check-in na rin ako doon at uh, binigyan na rin tayo ng door. Kaya naman, tara, punta tayo dun sa door na binigay sa atin. At I would like to take this opportunity, big shout out nga pala sa mga masugid natin taga-subaybay, especially si Laati Chris at si Kristan, yung madalas mag-comment sa ating uh, YouTube. Yan.
Hmm.
At iba pa. Basta kayong lahat na nagbibigay sa akin ng positive vibes, big shout out sa inyo lahat. Alright, so sa nakaraang previous video vlog natin, yung trailer natin, i-drain up natin doon sa pinikapan natin noon, which is yung trailer
fourteen forty.
pinick up naman natin yung ating uh, uh, load o yung trailer sa dock na. Itong trailer natin ito ngayon. Nag-pre-trip tayo.
Oh,
Yeah, you gotta put your seal.
no, that.
Yeah, put here.
Oh, you got your own seal?
Yeah, they asked me to put my seal, uh, our seal as well.
Okay.
Thanks, man.
Yeah, have a good one.
You too. Guys, nakuha ko yung papel. Tara. Kasi Calgary ito eh. Ah, uh, huh? three point five days, tatlot kalahating araw na biyahe. Kaya simulan na natin to. Let's go. Medyo makulimlim pa. Ayoko abutan ng ano? Ng ulan. Ah, let's go guys. At hinayaan nating padlakan nung customer yung ating trailer kasi talagang yun yung kanilang ano, uh, policy. Ayan, nandito na tayo sa deliveran. Alright, as usual, antayin muna natin yung uh, shipping o receiving officer na pupunta rito para buksan itong ating trailer kasi sila magpuputol yung seal guys eh. Binigyan na rin ako ng eh, yung alarm ko. Binigyan na rin ako ng reload ng aking dispatch. Dito rin ako magpipick up papuntang Vancouver. Kaya kapag katapos ko nito, magpapahugas ako and babalik din ako dito. Nag-request kasi ako guys eh, sabi ko kasi sa kanila, Next uh, month na yung safety ng truck ko, sabi ko. Uh, baka sakaling meron magandang revenue na ibigay sa akin upang sa ganon eh, may panggastos tayo o panggamit tayo sa ano, uh, sa safety ng truck. Siyempre, I'm sure maraming makikita yan kasi may mga ano sila guys, eh, may mga checklist silang tinitignan pagka mag-safety sila. Uh, hindi basta safety na susulatan mo. Bukod kasi sa inspection na yan, titignan nila yung mga dapat tignan para maipasa nila sa safety. Uh, ang plano kong pagpa-safety yan, eh, sa company na namin para makita nila lahat. Kasi siyempre, uh, kapag ka sa company kasi, uh, mo ipa-safety yung truck mo, mas maganda kasi siyempre, uh, ano sa kanila yun eh, uh, kung ano man yung mga bagay na dapat na makita o dapat uh, ayusin, ayusin talaga nila kasi siyempre yung hinihila mong pangarga is yung ano, yung load nila. Kaya yun ang kagandahan din diyan. Pero may mga ano ah, may mga tropa tayo na pagtanungan ko kung gusto mong magpa-safety, uh, i-inspection ninyo mga ganyang bagay. Kasi dito sa Canada may mga Pilipino, mga uh, ano eh, mga mga tinatawag na bulags na nagsisafety. You know what I mean? Yung mga maraming mga Pilipino rin dito sa Canada na mekaniko na pwede silang mag-safety. Kahit may problema sa truck, ipapasa nila yan. Ang tawag doon eh, sa mga tropa, bulag na nagsisafety. Pwedeng wag mo munang ipagawa yon, pipirmahan lang nila yung ano, yung uh, uh, yung papel, yung safety, uh, yung safety document para makapasa, para ma-issue ulit ng insurance tapos mapalitan yung sticker na to. Uh, pero siyempre, delikado rin yung mga ganun kasi hindi mo nga alam, baka mamaya habang tumatakbo ka, may problema na pala yung truck mo, hindi mo alam eh. Siyempre, dahil nga si, sa mga registered mechanic lang talaga ang pwedeng gumawa yon dito sa Canada. Kung mekaniko ka at hindi, wala kang license talaga ng mechanic license, kasi kapag ka pinirmahan mo yung ano mo, yung yung document na yon, ilalagay mo yung uh, uh, license number mo doon para malaman ng M P I. Makikita naman nila yon, yung insurance company na ito si ganito, o si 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 Pedro, o ito with the license number uh, one two three four five et cetera. Uh, siya ang nag uh, ano nito, nag uh, nag-safety kasi siya, ikaw yung nakapirma kung ikaw si Pedro. Pero dito sa Canada may mga tropa ng ganon. Marami akong kakilalang um, Ganun ang ginagawa nila kapag wala pa silang budget, lalo na sa ganitong klase ng ano, ng ng trucking industry dito sa Canada. Ah, ang tumal dahil gawa nga ng siyempre dahil sa tariff na yan. Ah, kaya nga naman sinabi ko sa dispatch ko, baka naman pwedeng bigyan nyo ako ng maganda-gandang revenue o maganda-gandang takbuhan upang sa ganun maka-earn ako ng revenue. Gawa nga ng siyempre magpapa-safety tayo. Ayan. Ito nga, kahit paano binibigyan tayo. Ay, salamat naman kasi maganda tong pangarga natin ito ngayon ulit sa su itong susunod na ano, itong susunod na load natin papuntang Vancouver. Lapit lang ang Vancouver mula dito sa Calgary hanggang Vancouver, six hundred miles lang. Ayan. Baga sa ano, above, mm, ab-, above uh, per miles din yung ibinigay sa akin na to. Pero hindi naman kasi nangyayari madalas yun guys, kasi rini-rotate din nila eh. Kung ngayong buwan na to, maganda yung revenue ibinigay sa'yo, pinasahod, sumahod tayo ng maganda, next month, ang mangyayari medyo, ah, yari ka na naman. Katulad nitong previous na paycheck ko, ang tagal ko sa bahay, di ba? Nakita nyo naman yung mga vlog ko, eh, nasa bahay tayo. Medyo mababa yung revenue ko. Kaya, kumbaga sa ano, panapat, nagbayad ako ng truck, which is four thousand, ah, four thousand, tapos nakatanggap lang ako ng uh, one five. So kung wala sana akong truck, kung company sana ako, five five na yon. Pero antayin na lang natin, malapit-lapit na rin naman mabayaran ng truck. May, may isang taon o tatlong buwan o fifteen months na lang kung may awa si Lord. Kung tuloy-tuloy lang na ganito, kahit na konti-konti pa lang yung, yung ano, yung, ah, uh, yung konti-konting nare-receive natin ngayon sa para sa personal natin, basta importante nababayaran yung truck. Kasi sa mga owner operator, yun lang talaga yung hangad natin eh, yung kahit papaano ma-enhance yung income natin bilang owner operator, oh, bilang truck driver. Walang ibang reason. Tandaan nyo to guys, bakit nag-o-owner operator ang mga tao o ang mga truck driver? Kasi gusto nilang ma-enhance o mapalaki yung income nila, maximize yung income nila. Kasi kung titignan naman natin, oo, nandun na yung company driver. Kapag ka kontento ka naman sa pagiging company driver mo, you're satisfied, walang problema yan. Be respect na lang natin yung mga kapwa natin mga Pilipino or lahat ng mga truck driver na they want to stick in company driver only. Respeto natin yun kasi yun ang choice nila. Now, kapag ka ang isang truck driver, Pilipino man or anong lahi man, gusto mag-owner operator, um, irespeto rin natin yung mga yan. Kasi siyempre, yun ang choice nila para sa kanilang family. Huwag natin silang ibas or huwag natin silang uh, bigyan ng uh, hindi magandang ibang pang, pangpababa ng kalooban. Sa lahat ng mga nagtatanong sa akin na mga Company driver dito sa Canada, paulit-ulit ko rin sinasabi uh, sa kanila at saka sa video ko rin, sabi ko sa kanila, ina-advise ko, nakikita nyo naman yung buhay ng Lakay Trucker bilang owner operator. Hindi every time Pasko, hindi kada kada sahod ay maganda. May down, may down, mayroon ding uh, rise. Kumbaga, maganda ngayon, next month hindi maganda. Kaya kapag ka maganda ngayon, ita- magtabi ka ng konti, huwag ka muna, huwag kang palagastos para next month kapag ka medyo uh, mababa yung kitaan, no? O di meron kang mabubunot para sa sarili mo. Ang sinasabi ko sa kanila, kung gusto niyo mag-owner operator, nakikita niyo yung vlog ko, tinatanong niyo ko, uh, kung ano yung nakikita niyo sa akin sa pagiging owner operator ko, kasi pinapakita ko lahat, downtime, mahina ang kita, magandang kita, sinishare ko rin sa inyo. Minsan wala akong kita, nakikita nyo yan. At uh, kung gusto nyo pa rin mag-owner operator, go ahead, try it. Subukan nyo upang sa ganun meron kayong experience. Ngayon, kung satisfied ka naman sa income mo bilang company driver, nami-meet naman yung mga pangangailangan mo uh, or yung sinasahod mo based from your bills, no? Dito sa kung dito sa Canada, right? Kung nami-meet naman, oh, huwag ka nang mag-owner operator, mag-stick ka na lang diyan kasi ang owner operator, uh, habang nagbabayad ka ng truck, ah, habang nagbabayad ka ng truck, ah, tandaan nyo, talagang mababa talaga ang kita mo dyan kung i-compare mo sa mga company driver. Ayan. Ah, tandaan natin yun. Ah, yun lang ang masasabi ko sa inyo. Um, kahit anong lahi ka, nanonood sa akin, kung ma maintindihan mo tong mga sinasabi ko, kapwa Pilipino dito sa Canada na owner operator, uh, or truck driver na gusto mag-owner operator, if you want to uh, try to be owner operator or to get your own truck, try it. Subukan ninyo. At kung hindi naman nag-work out, pwede naman nating ibalik ang truck. Pwede mong ibalik yung truck o di mag-stick ka sa pagiging company driver kasi ang lisensya mo, hindi naman mawawala yan. You can still be able to drive a truck. Yan. Ang dami ko na na-witnessan, ang dami ng mga uh, kapwa nating mga Pilipino na uh, truck driver na nag-owner operator na nagbalik na ng truck nila kasi nga hindi na nila kayang bayaran. Which is, yun yung good choice. Kung hindi mo na talaga kayang bayaran, wala ka na talagang choice, uh, kundi ibalik, ibalik mo na. Kaysa naman yung wala na talagang matitira tapos mabuon, mabaon ka na lang ng utang, uh, hindi na rin maganda. O, pero tandaan nyo guys, ito ah, huli kong uh, advice sa inyo. Uh, Kapag kumuha kayo ng truck at ibinalik ninyo, depende yon sa depende yon sa uh, dealership, no? Dealership na dealership na pinagkuhanan nyo yung truck. Kasi ngayon, marami akong nakausap na kapag isinuli nila yung truck nila, pag sinuli nila yung truck nila, mayroon silang penalty na babayaran, malaking penalty. Kaya bago kayo mag-start mag-owner operator, kailangan ninyo munang alamin kung ano yung nasa kontrata. Kasi ito, pagkuha ng truck, nasa kontrata yan. Basahin nyo maigi, intindihin nyo maigi. Kung hindi nyo maintindihan yung kontrata na yan, you can ask for a lawyer, ipaliwanag nila sa inyo yan. Or uh, dun mismo sa dealer, kung may Pilipino, oh, ipaliwanag lahat ito para maintindihan mo. Upang sa ganon, alam mo ang gagawin mo. Upang sa ganon, in the near future, oh, kung sa future, eh, malaman mo yung ganito pala dito, hindi ka masashock kung uh, balak mong isole o hindi ka nag-work o hindi nag-worth it ang pagiging owner operator mo, balik mo na yung truck mo, may penalty pala. Sasabihin mo, hindi ko alam ito. Pero naka-state yan sa kontrata. Kailangan mong basahin talaga kung ano yung kontrata. Katulad ko guys, madalas kong sinasabi sa vlog ko, itong truck ko powerless ito, no? Ang kontrata ko dito ay ang bound na magtrabaho sa isang company na uh, connected to Powerless. Yan, ang Turk Enterprise is uh, konektado sila sa Powerless. Diyan lang ako pwedeng magtrabaho or sa mga ibang company na connected sa Powerless. Hindi ko hindi ko basta maililipat ang truck kong ito uh, sa isang company na hindi nila uh, hindi nila uh, konektado. Kasi ah, tandaan natin, mayroong contract kang pinirmahan from the very first beginning o sa simula ng pagkuha mo ng truck, pinirmahan mo na yan. Nandyan na yan. All you have to do is understand it, intindihin mo kung ano yung nasa kontrata, at until you paid your truck, you still bound for the contract. Yun ang ibig sabihin nun guys. Kaya ako, para sa mga tropa na bakit hindi milipat ang truck mo, kapag kasi sinasabi ko na pangit ang kitaan ngayon, wala, wala, mahina talaga. May mga nag-a-advise sa akin, ito ang sagot ko, bakit hindi ko mailipat ang truck. Ang sagot ko is, hindi ko basta mailipat ang truck kasi I am bound for a contract with Powerless. Yun ang sagot ko guys. Kaya tiis-tiis lang at darating din ang panahon, mabayaran natin to kasi sabi ko nga fifteen months na lang natin ito uh, pagtitiisan, basta tuloy-tuloy lang ito, maaari na rin siguro kong lumipat sa company alam ko na may magandang offer. But kung bayad na ang truck ko, at syempre kahit papaano okay naman ang ang ano na ang ang uh, Takbuhan ulit ng trucking, wala na yung tariff ni Trump kasi yan lang naman ang nagpapahirap sa trucking ngayon, sa trucking industry. Bakit pa ako lilipat kung satisfied naman ako sa income ko sa company ko ngayon kapag bayad na ako ng truck? Yun lang talaga yun guys. Marunong lang talaga tayo maging uh, makontento sa isang bagay. Yun lang talaga. Ayan guys. Yun lang ang masasabi ko. Kung gusto nyo maging owner operator, gusto nyo mag uh, kumuha ng truck sa mga truck driver dito sa Canada, kahit anong lahi ka, try. Subukan nyo at kung hindi nag-workout, ibalik nyo. And then go back to company driver. Once again, sinasabi ko sa inyo, respetuhin natin kung ano yung mga desisyon ng bawat tao o bawat driver na uh, gustong mag-owner operator dito sa Canada. So if you wanna stick in company, go ahead. We respect that. If you wanna try for a owner operator, go ahead. We respect that. Yan guys, antayin ko lang. Taga Pangasinan, taga Burgos Pangasinan ni.
Lingayen na. Lingayen na.
Oh, Lingayen ka manaya.
Sige.
Uh, pero daiset labat suantak so Pangasinan, Ilocano so salitak.
Ano?
Oh, Ilocano.
It's nice. Dahil sa wala masanta, ya Ilocano.
That's it. Daiset labat, oh, kay Ilocano ka pala eh.
Hindi, dahil sa labas sa Ilocano. Konti lang ang Ilocano.
Ah, daiset so Ilocano pero balag so Pangasinan. Oh. Kababayan ka manaya. Kabalayan ta ka manaya.
Wow!
Shout out mo na yung mga friends mo. Mag-shout out ka na sa friends mo.
Sige lang. Wala, hindi ako may dito ako. Kaya tignan ko mamaya, Lakay Trucker.
Oo. Oh. Kababayan ko pala guys. Kababayan. Ah. Mm. Mm. Hop. Lumipad, lumipad. Bade. Itong isa, mayroon kang yung parang gunting dyan. Naku po. Oh. Ito, ah, ang ano ko.
Ah, wala eh.
Ah, oh, mayroon kang gunting na, oh, yan.
Ito na lang.
Ay, oh, hindi. Ito na lang, ako na lang.
Ah, sige, ito, ito, ito.
Akala. Kaya, kaya, kaya mo ba? Kaya mo?
Patagilid ko tinitira.
Hindi, ako, ganito, ganito. Ako na lang.
Para at least, malambot kasi yung blue.
Oo. Akala ko dala mo yung gunting mo. Malambot ito talaga. Kaya ang ginagawa ko nito, kinukuha ko pa yung martilyo, pinupukpok ko eh.
Oo. Yung blue na lang, kaikat mo, mas malambot.
Oo. Sabagay, tama ka.
Hawakan ko.
Ah, sige, hawakan mo. Ganyan, ganyan. Ito, di, ito ang tatabasin natin.
Ito, ito. Dito. Pahaba.
Oo. Ganyan lang, kahit dito lang sa gilid.
Ah, sige.
Ganyan, ganyan mo.
Kaya, kaya ng bicep mo yan.
Ay. Ah, yan.
Yun, nagbubuhat ka ata eh.
Oh, basta kumagat ng konti. Mm. Ito, mata mo, baka matalsikan. Mm. Okay.
Yeah.
Pangasinan ka manaya, Lingayen.
Oo, ano? Yeah.
Siya, Pangasi, uh, ano, ano rin ako. Sa Burgos, Pangasinan naman ako. Yun ang problema nito.
Malapit sa mga Tayog. Tayog ba?
Ah, uh, hindi.
Or Santa Maria?
Hindi, taga, sa ano yun?
Ay, sa Dasol!
Dasol, Dasol yun, Dasol.
Okay. Ah, sa Western ka.
Dasol. Western. Matrabaho ka, ah. <laughs> Pukpukin natin. Kun
Sige, basta yung pan lang. Yung blue lang, wag yung blue gloves ko.
Oh.
Sa aking kamay.
Oh. Oh. Meron akong ano kasi dun eh. Teka nga lang, kunin ko na lang yung ano. Pahirapan pa tayo dyan eh. Kababayan ko pala. Tanggal mo. Hindi basta ano. Kasi ang ginagawa ko lang kasimple lang kasi ito pagka may martilyo ko eh.
Oo.
Pukpukin mo lang talaga yung ano.
Yung wire.
Oo. Ganyan lang. Mhm. Kita. Kita mo. Saglit lang.
Dito ka sa Calgary?
Ay, hindi, taga Winnipeg ako. Nakita mo yung isang ano, pinulot mo na.
Oo, dyan.
Baka mamaya makatama tayo ng gulong eh.
Oo, lang kami.
Oh. Salamat, atras ko na lang.
Okay, sige.
Sige. Alright guys.
Yun.
Pala ito lakay. So, pwede ka magkatulong.
Oh, okay lang. Ka, ah, hindi naman ako nagmamadali.
Ah, matagal to.
Okay lang, okay. Ayan guys, matagal daw yun. Okay lang, hindi naman tayo nagmamadali. Dito rin naman tayo pipick up eh. Antayin ko na lang guys. Antayin muna natin. Ah. Alright guys. Empty na tayo. Oh, linis. Tamang walis na lang ito mamaya. Dito rin naman ako magpapa magpipick up eh. Wawalisin ko na lang yan mamaya. Alright guys, ayan. Nakuha ko na yung papel. Receipt na. Tsaka hinugasan ko rin doon sa washroom nila yung mga kinainan ko. Kasi alam nyo naman, naglulutong lakay at nag nagabuhat-buhat din ako kanina. Yan. Tamang buhat lang para matanggal yung, you know, mawala yung tiyan natin. Alam nyo naman ang trabaho ng truck driver guys, nakaupo. Nakaupo ng thirteen hours. Kaya pag may pagkakataon talaga tayo, ah, uh, in-encourage ko at minomotivate ko kayo na mag-exercise. Tamang lakad pwede na yon. Ayan. At pupunta muna ako sa truck stop. Bili muna ako ng kape. Yan. Uh, siguro putulin ko na muna yung video vlog natin dito guys. At uh, maraming salamat ulit sa inyong walang sawang panonood sa mga vlog ng Lakay Trucker. Thank you very much. Ingat kayo lagi guys. Peace up. Bye!
Lakay Trucker.